Pag nagpipintura po ako, pumipikit muna ako para makita ko kung ano yung kalalabasan niya. Gano'n ang kalimitan lagi kong ginagawa bago ako magsimula magpahid. Doon po natutuwa po ako kasi alam ko na nakikita nila yung kakayanan ko bilang pintor. Doon lumalabas talaga yung tiwala sa'yo kasi pag may tiwala ka na gano'n ang trabaho mo, talagang tuloy-tuloy ang pasok sa'yo ng trabaho. Ako po si Arvin M. Ocampo, 48 years, taga Mandaluyong City, 15 taon na po ako nagpipintura. Ano po yun, na may kumpare ako dati na nagtatrabaho sa pagpipintura, niyaya niya ako. Ano muna ako, tagaliha lang muna ako. Kasi dapat ano ako eh, computer technician dapat ako eh. Eh, ewan ko ba't bigla ko na nag-shift ngayon sa pagpipintura. Parang talagang doon ako nababagay siguro. Tapos dati pa ako nagsisyomay noon. Ang hirap talaga ng buhay noon, yung year 2000. Kaya napunta ako sa ganito, magpipintura na lang. Diyos mio, ang hirap ng buhay. Hawak ko po ngayon yung ano dito, yung foreman. Opo, hands-on. Minsan pagkaalanganin, mismo ako na mismo umaakyat, ako na nagpipintura, ako na nag-screw. Ayun po, pagka meron akong dumarating na bagong trabaho, eh syempre, ano rin eh, natutuwa rin ako sa pa-video-video. Pero ang mga viewers, nagbo-view sa akin, mga ano rin, mga umabot na ng 9,000, yun. Eh, hindi ko kaya yung mga 1 million kasi hindi naman ako, parang ano lang, katuwaan ko lang rin mag-video-video. Kasi ganun pala yung, pagka yung dati ikaw nagtatanong, ngayon ikaw na yung tinatanungan like, tungkol sa mga pintura na ginagamit. Nung nakilala kong Davies, marami silang brand na odorless, kaya doon dumami rin ang mga project ko kasi marami ako natutunan sa Davies, kulang pa nga eh. Marami ako dapat matutunan pang iba. Okay na rin ako sa mga dumarating sa ngayon. Kasi hindi naman talaga totally zero. Laging may parating. Minsan yung mga kaibigan ng anak ko, pa si ano daw, papapintura daw sa'yo. Naku, nak, sabi mo, meron pa ako, hindi ko pa mapupuntahan. Hindi nila ako, parang hindi nila ako kinakaya na yung tatay ko, pintor lang yan. Ganun. Ito, oh, kakatapos ko lang paring gas, oh. Yan, laki, oh.
Ikaw din gumawa niyan?
Yan, ako rin nagtayo niyan. Lahat, pati painting, construct. Eh, kasi pag nakikita nila yung, ba, may ginawa ako, nakikita nila, sino gumawa niyan? Ay, si Arvin. Nung time kasi na wala akong Trabaho nun, madilim. Ngayon, nung natuto na ako magpintura, doon na medyo nag-light. Naging gray ang buhay ko ngayon. Kung di siguro ako naging pintor ngayon, baka hindi ko nakapagtapos yung mga anak ko. Yun po talagang pinakamalaking achievement ko. Kaya proud pintor kasi nakapagpatapos na. <laughs> Kahit po't kahit talaga. Kailangan pasukin talaga, malaki man o maliit. Hindi dapat mamili. Kaya kailangan sa aming mga pintor, maging mahaba rin ang pasensya. Tuloy lang sa buhay kung ano yung gusto natin patunayan sa buhay natin. Proud ako kasi pag naging pintor ka, marami ka nang napapagandang bahay. Saka marami na rin sa yung hahanap sa serbisyo mo bilang pintor. Pintor ako!